Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon is pupunta kami sa Avenue Mall. At aming day off ngayon. At mag-picture-picture taking kami doon. Ayan. At subaybayan ninyo ang pagpunta namin sa Avenue Mall. Ayan, hinahanap ko yung mga kasama ko dito sa compound. Ewan ko kung saan sila nagpark. Dito pala sila sa kabila nagpark. Pinagod pa akong naghanap sa kanila. <laughs> Kasi sa likod ako dumaan. Andito pala sila sa main gate namin. Ayan, ang aking mga kasama. Sinundo ako dito sa compound namin. Pero sa main gate sila nag-park. Ayan sila oh. Oh, umikot pa ako. Kasi sa garage ako lumabas. Ayan, nandito ang mga kasama ko. Bulaga. Ayan, tatlo kami. Ito, masaya kami pag kami magkasama-sama. Ayan, salamat po. Ayan, punta na kami sa Avenue Mall. Ito po ang way na papunta doon. Kailang bawal kasi mag-video ba sa labas, ay sa loob ng mall. Pero sa ibang mga mall gusto nila, okay lang. Pero dito ayaw nilang mag-video-video sa loob. Yan po ang way papuntang Avenue Mall.
Ayan, nandito na kami sa harapan ng Avenue Mall. Nakarating na kami at last. Ayan, bago kami papasok sa loob, mag picture-picture taking muna kami dito sa labas.